Kinakailangan, ito yung nakikita natin na pag nag-graduate ang bata, hindi lamang matalino or may skills na na-develop, kinakailangan nandun pa rin yung magandang pag-uugali. Tapos ito dito, pangalan dito ha, three lines, huwag kalimutan ha. Okay, sige daw. Charisma, very good. Ikaw dito, hindi ako ganun kagaling sa classroom management. Before, I was keep on shouting, tumigil na kayo, ganito. Sa law of exercise ni Thorndike, na-apply ko yun na kinakailangan, hindi ako sisigaw ng sisigaw, pero may hand sign ako na gagawin. For example, um, yung wag maingay, so gaganon lang ako. Yung mga bata, titigil na yan.
Hello!
One of the methods that I really love is, a is during the circle time, which is I can introduce many things like the storytelling, kung saan nandyan kami lahat. Kasi pag sa circle time, parang hawak ko sila lahat. Yung attention nila nasa akin lang.
Naglawag kanya.
Okay, correct? Okay.
Kasi noon, yung mga bata ko, kapag math na, naboboringan sila. Hindi ba nakikinig sa aking klase? So, nang nag-training na yung Ayala sa amin, ngayon enjoy na enjoy na sila.
two plus nine equals eleven.
Okay, very good! Palakpakan!
Ang gusto ko pong pumasok sa Balas Elementary School para makita yung mga gurong masayang nagtuturo sa mga bata at saka ma- mga batang masaya. Gusto ko pong ginawang philosophy for children dahil nagbibigay po ng ideas at saka nagko- nagko-cooperate ang mga bata.
Naintindihan? Dito nabubulok. Di sa baba, di nabubulok.
Malaki po yung changes, especially yung sa classroom management. Trabaho ng teacher, hindi lang naman we are going to impart knowledge or honing the skills and talents of these young children, pero we have to shape also the behavior of these young individuals.
Okay, mga bata, handa na ba kayong matuto?
Sabi ko sa mga bata using that traffic control card, ito yung gagamitin natin ngayon sa activity. Red means hindi, um, green means oo, at yellow means medyo masaya, medyo hindi, ganun po. So, um, I have this question, sabi ko sa, sa kanila, bat, mga bata, um, masaya ba tayo ngayon o masaya ba kayo ngayon sa buhay ninyo? Isa po si Felix na nagre-raise ng red. Sabi ko, bakit hindi yung sagot mo, bakit red? Sabi po kasi niya, sir, sa nalaman kong kwento sa buhay niya kasi, malaking impact talaga sa isang bata yung, yung family po. Kasi si Felix po kasi wala na dito yung nanay niya, andun na sa Manila. So yung tatay niya din po may problema sa pag-iisip. So andyan sa loob kinikimkim during that activity, doon niya nang nalabas yung, yung sakit na nasa loob niya.
Yung sa ano ko, sa mga lesson ko, yung ginagamit ko na SIM, malaking tulong talaga. Lalo na noong akong, ano po ako, isang cancer survivor po.
Para sa mga guro ko, sana po hindi sila magbago sa pagtuturo at hindi sila mapagod. Sana yung magstay sila ganyan mabait.